Muli po sa akin po mga nanay at tatay, mamaya po sa ating po paglabas ay gagawin po natin sa maayos, kaya po manatili lamang po kayo nakaupo sa inyo po mga upuan. At sa mga pagkakataon po ito, kasama na po natin ang tambalang muling magbibigay ng gloria at liwanag sa ating lungsod. Palakpakan po natin Vice Mayor Chi Atienza at Yorme Isko Moreno Domagoso. Muli po mga nanay at tatay ko, Vice Mayor Chi Atienza at Yorme Isko Moreno Domagoso. Yorme Isko Moreno Domagoso at Vice Mayor Chi Atienza. Sa akin po mga nanay at tatay, parinig nga po ulit ng isang malakas na palakpakan dyan. Maraming maraming salamat po sa inyo pong mainit na pagtanggap at bago ko po ibigay sa inyo ang ating susunod na tagapagsalita, sabay-sabay mo na Isko Moreno Domagoso!
Maupo po kayo. Babalik na ako, Tay. Hi! Hello! Gising pa ba kayo? Dapat hapon nagsisiesta kayo eh. So, tingnan nga natin. Oh, ito ha, atiin natin dito. Ito, sa Warali. Lahat kayo, hanggang doon sa Godly. Hi! Hello! May kalalagyan kayo. O, tingnan natin. Dito naman sa Raka, hanggang doon sa Godly. Hi! Hello! Ako, taas nga kamay, taas ang kamay, taas ang kamay. Ah, sabay inat-inat. Hey! Oh, galaw-galaw, baka ma-stroke. Ay, magandang hapon sa inyo lahat. At maraming salamat mga nanay ko, mga tatay ko, mga lolo ko, mga lola ko. At tinugon ninyo ang aming paanyaya. Bagamat, alam ko, marami kayong gawain sa kanya-kanyang tahanan at yung ibang barangay yata, inaawat pa ng chairman mo pumunta rito.
Okay lang yun. But thank you very much. At tinugon ninyo ang aming paanyaya. Pumanatag naman kayo. Hindi namin kayo pauuwiin ng konsumido. Opo. Ang dami-daming problema ng taong bayan. Pati ba naman yung away ng mga politiko, kung problemahin pa ba ng taong bayan? Eh, alam naman ng taong bayan na kapag maghahalalan ang mga politiko, magkakaaway. Yung magkapitbahay, magkaaway. Pagtapos ng eleksyon, yung mga politiko, bati-bati na. Yung magkapitbahay, away pa rin. Opo, pumanatag kayo, wala kayong maririnig na mga panira o masasakit na salita dito. Ito ay usapin ninyo at ng inyong mga anak, pati ng kanilang kinabukasan sa lungsod ng Maynila. Kaya chill-chill lang tayo, good vibes. O real talk lang tayo. O may nangungusumi pa sa inyo dito? Wala pa naman. O, dahil kung hindi, fine. Eh, kasi sabi ko naman sa kanila, sa Yorme's Choice, sabi ko, oy, umayos kayo. Yung utaw, binigyan na kayo ng oras. Huwag niyo na sayangin. Kung kayo'y kandidato, sabihin niyo na lang kung first time kayong tatakbo, kung ano ang gagawin ninyo. At kung kayo naman ay re-electionista, mag-ulat kayo sa bayan kung ano ang ginawa ninyo sa loob ng tatlong taon. At pagkatapos, darating ang araw ng paghuhukom. Hayaan natin ang taong bayan ang magdesisyon. Tama po ba? O, Nay, Tay, kamusta kayo? E di salamat sa Diyos. Opo, alam nyo, bagay na dapat natin ipagpasalamat sa Diyos. Dahil ilang taon pa lang ang nakakalipas, lahat tayo, lahat tayo, kasama kami. Takot na takot tayo, baka tayo magutom. Baka tayo mamatay sa impeksyon ng COVID nineteen. Tama po ba? In fact, kahit sa loob ng bahay, nangangamba tayo. May humahatsing lang. Hatsing! Ay, may COVID, may COVID.
Tama po ba? Kaya maraming salamat sa Diyos. Ano't anuman ang hirap ng pinagdaanan natin ng pandemya at ano't anuman sa kasalukuyan ang mga pagsubok natin kinakaharap. Salamat sa Diyos, ito tayong lahat. Buhay tayong lahat. Dahil habang buhay may naman. O, Nay, Tay, matanong ko lang kayo. Bakit pa kayo naghahanap ng ibang mayor kung meron namang mayor na nakaupo?
Tanga. Mabaho.
Easy, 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 easy. Yung puso nyo, nakadikit lang yan. Hindi, kaya ako naman yan naitanong. Siyempre, nangangamba din ako. Bay, bakit? Dahil yung mga nangaupo, mga alaga ko po yan. Opo. For almost twenty years, inaruga ko yan. Bakit? Dala ng pagtanaw ko ng utang na loob kay Danny. Alam niyo yan. Hindi yan ipinagkaila sa inyo. Hindi ko yan tinanggi. In fact, yung iba sa inyo dito, malamang nakikita pa ako sa tennis court. No? Di ba? Doon, tumatambay ako ron. Tama ba? Correct. O. Ngayon, bilang pagtanaw ng utang na loob, inalagaan ko naman ang mga anak ni Boss Danny. Tingnan natin kung totoo ba.
Sa amin yun. Sabi niya tennis court.
Una, Philip Lacuna.
Sa may amin yun, tennis court.
Nakaupo?
Oo, yung sinasabi mo, sa lugar namin.
Nakaupo. Dennis Lacuna. Nakaupo? Lay Lacuna.
Opo.
Nakaupo? Asawa ni ate. Nakaupo? Nakaupo. Si ate. Ilan sila? Happy? Masaya. Masaya ako na yung hindi napagtagumpayan ni Boss Danny, sa tulong nating lahat, napagtagumpayan ng kanyang mga anak.
Ngayon, kung sila'y naging mabisa at tumupad sa kanilang tungkulin sa taong bayan, ay hindi naman ako para humusga. Taong bayan ang maghuhusga niyan. Tama po ba? In fact, tayo, <clears throat> hindi lang dahil taga Santa Mesa tayo, hindi lang dahil Manileño tayo, isa sa itinatangos ng ilong natin, ipinagmamalaki natin na kaugalian sa buong mundo, tayong mga Pilipino ay marunong tumanaw na at ang utang na loob ay walang katapusang bayaran. Kaya bilang pagtanaw, inayos ko naman ang mga anak niya. Tanong, Nay, Tay, maghanap kayo ng kahit isang tumagoso lang sa City Hall. Bakit wala? Bilang pagtanaw ng utang na loob, isinantabi ko muna ang mga anak ko. Inuna ko ang mga anak ni Boss. Now, Yorme, tatanaw ka pa ba ng utang na loob? Sagot, opo. Bakit? Eh, Pilipino ako. Ganun talaga tayo. Why would I change to because of some misgivings of others? Bakit kailangan magbago sa kakulangan ng iba? Kaya lamang, meron lang akong pakiusap. Baka naman kung po pwede, sa ibang bagay na lang ako tumanaw ng utang na loob. Bakit? Eh may utang na loob din naman ako sa taong bayan eh. Kung wala ang Diyos, kung wala kayo, wala ako sa kinalalagyan ko ngayon. Ngayon, masama naman bang dinggin ko yung panawagan ng taong bayan? Eh yung taong bayan ang sumisigaw na, bumalik ka na. Bumalik. Yung taong bayan sumisigaw nang bumalik ka na, eh ako sinigawan, wag ka na bumalik! Napanood nyo? Napanood ko din eh. Nagulat ako. Para akong asawa, minaleta yung damit ko, hinagis sa pinto, wag ka na bumalik! Eh bakit sila natatakot? Bakit sila nangangamba? Bakit sila pinangungunahan na magiging desisyon ng taong bayan? Hindi naman nila pag-aari ang pwesto niya. Ang pwesto niya pag-aari ng taong bayan. In fact, kami, empleyado lang ng mamamayan. At ang kontrata namin, three years. After three years, expired. Then, babalik ka ngayon sa taong bayan. Mag-uulat ka. Pag sinabi ng taong bayan na gustuhan ng trabaho mo, approve, renew for another three years. Tama, mali? At ang katotohanan din, kapag ika'y naging mabuti sa iyong tungkulin, ipopromote ka pa ng taong bayan pataas sa pwesto.
Tingnan po ninyo, katulad halimbawa ng akin. Nagsimula ko yung twenty-three anyos. Parang hindi kayo naniniwala. Mukha lang ba ako nineteen? Naintindihan nyo na yan? Opo. Konsehal sa Tondo. Konsehal. Konsehal. Nine years. Finish or not finish, pass your paper. Anong ginawa ng mga taga-sais? Taga-singko? Four, tres, dos, uno. Ginawa ninyo akong vice mayor. Vice mayor. Vice mayor. Nine years. Finish or not finish, pass your paper. Tapos ginawa ninyo akong
Mayor.
eh, nagagalit. Eh, ba't naman ako hindi magdaramdam? Kaya ang akala ko, hindi ko alam kung akala nyo rin. Kaya nga natin sila binoto, dala na akala natin kung ano yung nasimulan ko, itutuloy na lang nila. Eh, wawaglit ako na wala, binago-bago na. Partikular, partikular sa senior citizen. Tingnan natin kung anong binago nila sa senior citizen, ha? Oh. Nay! Tay! Mga lolo ko, mga lola ko, di po ba tayo ay may pensyon buwan-buwan na five hundred pesos? Tama, mali? At ang bigayan ay quarterly. Tama, mali? Nay, totoo ba na kapag wala ka sa araw ng payout, forfeited na yung pension mo? Mali yun. Mali yun. Tingnan po natin, ha? Nay, tay, alalahanin natin yung nangyari kung paano ko yan sinimulan. Wala pa naman kayo Alzheimer's. Dapat. Eh kasi yung iba dito parang inabot pa si Mayor Lacson. O sige, Villegas na lang. O, ibig ko sabihin, sa dinami-dami na nagdaang mayor, for the first time, bumoto kayo ng batang mayor. First time, you took the risk, you gambled to elect a young mayor. Dahil yung binoboto ng mga taga Maynila mayor, yung konti na lang ang birthday. Totoo naman. But you gambled to elect a young mayor. At yung batang mayor na yon, nakapag-isip ng programa para sa senior citizen na mayaman, middle class, mahirap, may sakit o wala, botante o hindi. Lahat ng senior citizen pantay-pantay may five hundred pesos. Tama ba? At anong sabi ko? Nay, tay, pumanatag ka. Kapag hindi mo nakuha yung first quarter, pagdating na second quarter, doble ka.
See? Nine, tay, ano ba sabi ko? Pag hindi mo nakuha yung first quarter, second quarter, pagdating ng third quarter, triple ka. Oh, tama ba ba? In fact, ano ba sabi ko? Mga lolo ko, mga lola ko, pumanatag kayo. Pag hindi mo nakuha yung Enero hanggang Nobyembre, pagdating ng Disyembre, maglulubi-lubi tayo. Lubi-lubi. Enero, Pebrero, Marso. Hey! Hey! Ganado-ganado kayo, ha? So anong ibig sabihin? Panatag na panatag yung matanda, pagdating ng Disyembre, ang makukuha niya, anim na bulit. Kung dalawa silang matanda, dose mil. Kung tatlo na silang senior citizen, eighteen mil. Panatag na panatag. Kasi nga kamay na gusto ko bumalik. Promise! Text man! Namatay man sila. Eh, ayoko kayo pati si Rasio. Ayoko sa konti joke lang. O sige. O, babalik na tayo. Okay o. Nandiyan na. O, okay na tayo. Gusto niyo akong bumalik? Umuo na ako. Pwede ba mag-request? Isa lang. Hindi pa uwi yan totoo ha. Hindi pa uwi ang aktual. Pero pakiramdam ko lang. Kasi bakit? Ang simple assessment ko dyan, eh basura nga hindi nyo makolekta, gobyerno pa kaya. Tama ba? May sense? Now, pumanatag naman kayo. Nagawa ko nga dati, kaya kong gawin ulit. Tama ba? Kaya lang may sikreto yon. Kailangan ko ng kasama. At kung po pwede, itong request ko, huwag niyo na ako bigyan ng kontrapelo. Opo, alam niyo bakit? Hindi naman para sa akin to. Ako, I can deal with politicians eh. Okay lang. Kaya lang ang kontrapelo, makakontra lang para sa partido nila, hindi para sa tao. Tama, mali? Nakita na natin yan. I think mas matanda kayo sa akin, mas alam nyo na yan. Tama, mali? Kaya pwede ba isang request lang? Straight. Nanonood ba kayo Batang Quiapo? Namatay eh. Pero bumangon. Para maglingkod ulit sa atin dito sa sais, ang magaling natin konsyal, No Veloso!
Oh, tay, tay! Oh, ito ha. Ito na. Usaping congressman. Ah, nako. Eh, alam niyo na eh. Lahat ng tao may karapatan tumakbo ha. Read and write nga lang in Pilipino. Pwede, tama, mali? Pero ang ayaw na ayaw ko ay yung gagamitin yung pagkapastor at tatakbo ng politika. Kaya bakit? Eh siguro, eh, maswerte siya, nandiyan na yan, wala na tayong magagawa. Pero, may sinabi sa atin ng mga matatanda. Naalala niyo yung sinabi sa atin? Ewan ko kung nasabihan din kayo ng nanay ninyo at tatay niyo. Magsipag-ingat kayo sa mga bulaang propeta. Tama, mali? Eh, nakikita ko yan doon sa ano, Quadcom ba yun? Ah, Quadcom, Quadcom. Oh, di ba? Tanong, matanong ko nga kayo. Nakinabang na ba tayo sa Quadcom? Whether direct or indirect, meron ba kinabang sa atin? Kasi usually, Congress should represent congressman. You are representing a district, tas gagalingan mo sa Congress. Tapos kukuha ka ng resources, dadalhin mo yan sa distrito. That's the concept of it. Representative, sabi nga. But anyway, nandiyan na yan. Kasi kaysa naman maubos yan sa first collection, second collection, hanggang fourth collection po yan. Ayan, eh, ibibigay ko to sa itaas. Ihahagis ko. Lahat ng babagsak, akin. Alam na alam mo tayo. O, nandiyan na yan. Pwede ba si Pastor pagpahingay na natin? Pwede? Ang ating congressman, Joey Uy! Kasi uh, nagugulat ako. Ang pastor dapat magalang, mabuti. Pero yung masakit magsalita, hindi ko magets yun eh. Kasi tinuturo mo, aral ng Diyos eh. Hindi ako lang ha. Matanda naman na tayo, alam na natin tama at mali. Anyway, Tay, ito ang vice mayor ko. May asin ba? Mukha lang po siya nineteen. Naintindihan niyo na yun. Siya po'y graduate ng La Salle Political Science. So she should know the parliamentary procedures in Sangguniang Panlungsod. At aral din sa kanyang ama na dating vice mayor ng anim na taon. Siya po'y graduate ng La Salle. Dahil ko po yan. Ako po'y graduate ng Ateneo.
Parang ayaw maniwala tayo. Ateneo de Tondo. Hindi pa ako tapos. Ang magiging natin magiging Vice Mayor, Chi Atienza. Straight? Naalala niyo ba ang pangalan nila?